Magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin siyempre yung mga nasa ibayong dagat. At shout out sa mga subscriber ko, lahat ng mga subscriber ko at saka mga nagla-like, pati na rin yung mga nag-share. Thank you, thank you. At welcome yung mga bago at saka yung mga dati nang nanonood na hindi pa nakakasubscribe, mag-subscribe na kayo. <laughs> Oo. At ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa itlog pa rin, no? Negosyong itlog pa rin. Pero siyempre hindi literal na yung itlog ang topic natin, kundi ang pagkain ng mga layer pa ng mga manok para makapangitlog sila. At itong feeds na to ay yung tinatawag na pre-lay. Oh, hindi po free lay ha. Kasi may nakita ako, sabi niya, free lay feeds daw. Pero kung di ba, i-analyze mo, free lay, free. Ibig sabihin, libre. So, libreng pagkain ng layer. Yun ang <laughs> ibig niya sabihin. Pero pag sinabi mong pre-lay, ibig sabihin, yun ay feeds bago mangitlog ang mga manok, no? So, at itong pre-lay, prior, ibig sabihin, pre-prior. So, itong pre-lay ay ipinapakain mula doon sa 16 to 18 weeks, depende dun sa kondisyon ng manok, no? Kasi ang pangingitlog ng manok, kagaya ng mga binanggit ko sa mga old videos ko ay mula 17 to 18 to 20 weeks. So, pag nag-cage ka, 16 weeks, di ba? So, 17 to 18 to 20 weeks. Kaya pag nangitlog na ng 17 weeks, malamang magbago ka ng pagkain. At itong pre-lay feeds ay ibinibigay, no, ito sa mga well-conditioned na mga ready to lay pullet. Ibig sabihin, maganda ang uniformity nila. Uniformity nila sa size at saka sa timbang. Ganon. Para pag pinakain mo na ng pre-lay ay makukondisyon yung medullary bone, yung madedevelop yung medullary bone. Ano ba kasi itong medullary bone? Ito yung ano yung pag kasi mangingitlog na yung manok, no? Yung bone kasi, yun yung source ng ano, ng calcium pagka low ang calcium dun sa diet ng manok. So itong medullary bone ay magiging, yun yung ma-store yung calcium doon, no? So, itong pre-lay feeds, importante ito kasi ano din ito, minamanipulate na rin din niya or may effect din siya dun sa development ng size ng ready to lay pullet, no? Para i-ready rin niya yung size kasi syempre pag ready to lay, hindi pa yun yung talagang timbang niya pagka mangingitlog na, di ba? Yun yung nagre-ready pa lang siya. So, Itong ano bang meron dito kasi bakit kailangan ipakain natin, no? Itong pre-lay, meron itong 17% na crude protein. Tapos, yung metabolizable energy na meron dyan ay 2,850 kilocalories per ME per kilogram. Ang ME, ibig sabihin ay metabolizable energy. At ang nanggagaling na at ang pinanggagalingang raw material niyan na yung mataas na kilocalories ng metabolizable energy ay yung corn, yon. Tapos yung ang tawag dito, yung calcium, 2% na calcium ang nandyan sa pre-lay. Yon. So ibig sabihin pag nangitlog yung ready to lay pullet mo, hindi mo na kailangang pakainin ng pre-lay feeds kasi nga mas mababa ang calcium content ng pre-lay kaysa yung layer feeds. Ganon. So, at meron dapat no note, no take note. Kasi may yung pagka hindi pa nade-develop yung ano, di ba? Ay pag hindi pa masyadong develop yung ano, yung ready to lay pullet, halimbawa kahit na 16 weeks na, no? So may ano, merong ipinapakain yan dun sa grower, no? Growing period. Dun sa growing period kasi pinapakain yan ng grower developer or yung tinatawag na pullet developer. At ang calcium ng feeds na yan ay 1% lang. So, hindi advisable na pakainin mo ng grower developer ang ready to lay pullet na nakakondisyon na. Yung ibig sabihin, maganda na yung uniformity sa size at saka sa timbang. So, kailangan pre-lay talaga ipakain mo. Kasi nga, yung calcium, ano yan, critical yan <laughs> sa ano, sa development ng manok mo. Pagre-ready niya dun sa pangingitlog. Ganon. Pero siyempre, kung kaya yung mga ano, yung mga red, minsan nade-deliver, may nabibigyan, ano, may nakakakuha ng ready to lay pullet na tinatanggap na lang na ano, yung kahit na hindi maganda ang uniformity dun sa size at saka sa timbang, ganyan, underweight, ganon. So tinatanggap na lang nila ayun, pwede mo pakainin ng ano, pwede mong pakainin yun ng ang tawag dito, yung grower developer para humabol yung size niya. Oh, kasi yung grower sa muscles, ano, di ba? Ganon. Pero syempre, pagka nakahabol na yung ano niya, yung size niya, timbang niya, pre-lay ka na. Ganon. Pero yung pre-lay talaga para sa nakakondisyon ng ready to lay pullet.
At importante ito na pagka nag-drop na ng itlog, siyempre huwag mo nang pakainin ng pre-lay kasi yung manok mo, no? Kasi mas mababa naman ang calcium ng pre-lay kaysa dun sa layer feeds. Ganon. So, tandaan natin na lahat ng ipapakain mo sa manok mo sa pagpapaitlog, no? Pag nandun ka sa layer, sa egg production. Lahat ng ipapakain mo sa manok mo, dapat alam mo. Hindi pa bago-bago, ibig sabihin, <laughs> huwag mong i-alter. <laughs> Kagaya ng topic ko nung nakaraan, no? Yung dun sa, yung gustong pameriendahin niya ng crack corn or corn grits, yung yellow corn, yung manok niya, yung RTL daw niya para siguro tipid feeds kasi mahal nga daw, no? Pero tandaan natin na may mga nutrient requirements ang mga manok depende dun sa age nila. So, hindi kailangang i-alter mo yung nutrient requirement na kailangan nila. Ganon. Kaya sana may natutunan tayo dito sa video na to, no? At sana i-share natin ito sa mga iba pang mga tao na nagkaka-interest na mag egg production. Kasi simpleng video, pero at least meron kang matututunan. Meron kang makukuhang idea dito at meron kang maidadagdag sa kaalaman mo bukod sa dati mong pangkaalaman. Kaya sana yung mga dati ng mga nanonood na hindi pa nakakasubscribe, mag-subscribe na kayo. At yung mga bago na interested, no, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo at paki-share sa ibang tao. Lahat ng KKK nyo. <laughs> O, di ba? Paki-share ito sa mga kaklase, kakilala, kaibigan, at et cetera ang mga K nyo. So, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.